Kung wala pa kayong nabibiling regalo para sa Pasko, pwede kayong bumisita sa Intramuros, Maynila kung saan ginaganap ang isang arts festival. Tampok doon ang mga obra na pwedeng mabili at may art lessons pa. Ang mainit na balita hatid ni J P Soriano.
Ito ang higantes version ni Pangulong Noynoy Aquino na gawa ng Angono Artists. Nakadisplay ito ngayon dito sa Maestranza Park bilang bahagi ng First Intramuros Arts Festival na inorganisa ng National Commission for Culture and the Arts o N C C A at Intramuros Visual Artists of the Philippines o I V A P. Perfect ito sa mga mahihilig sa art at naghahanap ng kakaibang pasyalan at paglilibangan. Bukod sa mga higantes, tampok din dito ang isang art tiangge kung saan naka-exhibit ang mga obra ng mahigit isang daang artists. Kung may budget, ang mga painting dito pwedeng pangregalo ngayong Pasko o kaya na may gawing investment.
We have here at least mga six chambers na punong-puno ho ng artwork. At ang tawag po nga namin dito ay Art Tiangge. Kaya po namin tinawag na Art Tiangge. We want to lower down the price uh, ceiling of our artworks, giving a big discount for our collectors.
We are planning to open up a museum of ecclesiastical art. Ano? Uh, this will be at the uh, former site of the San Ignacio Church during the Spanish times. Uh, that uh, structure will be reconstructed. And uh, dun i-display yung aming ano, uh, collection.
Isa sa artists na tampok sa Art Tiangge si Kapa Eng Pacheco, isang pintor mula sa Morong Rizal.
Ang daigdig ko ay nasa Lakeshore.
May libreng art lessons din dito para sa mga high school student, kung saan ang instructor ay mga batikang pintor gaya ni Kapa Eng. Magtatagal hanggang sa Biyernes ang Intramuros Arts Festival at ayon sa N C C A at I V A P, gagawin nilang artist haven na makasaysayang lugar na ito para makahikayat pa ng mas maraming turista. Pagsapit naman ng gabi, sabay-sabay pinalipad sa langit ang sky lanterns na ito bilang bahagi pa rin ng Arts Festival. Ang mga pinalipad na lanterns, may kalakip ng mga wish o hiling ng nagpalipad dito sa langit. J P Soriano, G M A News.